Kahulugan ng bathtub sa panaginip. Ang panaginip ng isang bathtub ay kumakatawan sa pagpapahinga, pag-aalaga sa sarili at paglilinis. Maaari rin itong sumisimbolo ng pangangailangan para sa privacy o mag-isa na oras. Ang simbolo ng bathtub sa mga panaginip ay nagpapahiwatig ng iyong emosyonal na estado at pagnanais para sa pagpapalagayang loob at koneksyon sa iba. Kung ang bathtub sa panaginip ay marumi ng walang tubig na tubig, ito ay kumakatawan sa emosyonal na bagahe. Katulad nito, kung ang bathtub ay umaapaw o kulang sa alisan ng tubig, ito ay sumisimbolo sa labis na emosyon o isang pakiramdam ng hindi mailabas o mabitawan ang isang bagay. Ang panaginip tungkol sa isang bathtub ay maaaring magkaroon ng iba't ibang interpretasyon. Narito ang ilang posibleng mahahalagang punto na dapat tandaan tungkol sa isang bathtub sa isang panaginip. Una, ang pagpapahinga at pag-aalaga sa sarili. Ang panaginip sa bathtub ay maaaring sumagisag sa pangangailangan para sa pagpapahinga at pag-aalaga sa sarili. Maaaring ipahiwatig nito na kailangan mong magpahinga mula sa iyong abalang buhay at maglaan ng oras sa pagpapalayaw sa iyong sarili. Pangalawa, ang emosyonal na paglilinis. Ang mga bathtub ay nauugnay sa paglilinis at paglilinis ng sarili. Sa isang panaginip, ang isang bathtub ay maaaring kumatawan sa emosyonal na paglilinis na nagpapahiwatig ng isang tao ay dapat palayain ang mga negatibong emosyon at kaisipang nagpapabigat sa isa. Pangatlo, ang kahinaan. Ang pagiging nasa isang bathtub ay maaari maging sanhi ng iyong pakiramdam na mahina at nakalantad. Kung nanaginip ka na nasa isang bathtub, maaari itong magpahiwatig na sa tingin mo ay mahina ka sa iyong paggising. Gayun din, hayaan ang iyong pagbabantay at maging mas bukas sa iba. Pang-apat, ang pagpapalagayang loob. Ang mga bathtub ay kadalasan nauugnay sa pagpapalagayang loob at kahalayan. Ang panaginip tungkol sa paliligo sa ibang tao ay maaaring magmungkahi na gusto mo ng isang mas malapit na relasyon sa taong iyon. At ang panglima, ang rebirth and renewal. Ang panaginip sa bathtub ay maaaring sumagisag ng muling pagsilang at pagpapanibago. Maaaring ipahiwatig nito na handa ka ng bitawan ng nakaraan at magsimulang muli. Kahulugan ng panaginip tungkol sa maligo kasama ang isang tao sa bathtub. Kung nanaginip kang maligo kasama ang ibang tao sa isang bathtub, sumisimbolo ito ng intimacy, vulnerability at emotional bonding. Maaaring naghahanap ka ng koneksyon sa isang tao o tinutuklasan ang iyong mga damdamin ng pagmamahal at pagmamahal.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa hindi madrain ng bathtub. Kung nanaginip kang hindi mapuno o maubos ang bathtub, makakatagpo ka ng mga hadlang o limitasyon. Maaari ka makaramdam ng stuck, walang magawa o bigo tungkol sa isang sitwasyon na hindi mo kontrol. Kahulugan ng panaginip tungkol sa maglinis ng bathtub. Kung nanaginip kang maglinis ng bathtub, sinusubukan mong linisin ang iyong sarili sa mga negatibong kaisipan at emosyon. Maaaring dumaranas ka ng mahirap na panahon at naghahanap ng pakiramdam ng pagpapanibago at pagpapabata. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na sinusubukan mong gumawa ng mga pagbabayad para sa isang bagay na pinagsisisihan mong ginawa o sinasabi. Sa kabilang banda, kung nanaginip ka maglinis ng bathtub ng iba, sinusubukan mong tulungan ang ibang tao na malampasan ang kanilang mga problema. Maaaring isa kang matulungin na kaibigan o miyembro ng pamilya na gustong mapagaang ang kanilang pasanin at tulungan silang makahanap ng landas pasulong. Kahulugan ng panaginip tungkol sa maruming bathtub. Kung nanaginip ka ng maruming bathtub, maaari itong magpahiwatig ng pakiramdam na nababahala o nabibigatan ng mga negatibong emosyon. Maaaring dumaranas ka ng isang mahirap na oras sa iyong personal o propesyonal na buhay at nahihirapan kang makayanan. Ang panaginip na ito ay maaari rin magpahiwatig na ikaw ay naipit o nakulong sa isang sitwasyon na gusto mong takasan. Samantalang kung nanaginip ka ng maruming bathtub ng ibang tao, nag-aalala ka sa ibang tao. Maaaring nag-aalala ka na may isang taong dumaranas ng mahirap na oras at nangangailangan ng iyong tulong at suporta. Kahulugan ng panaginip tungkol sa barado na bathtub. Ang panaginip ng isang barado na bathtub ay nagpapakita ng pakiramdam na nakablock o natigil sa iyong personal o profesional na buhay. Maaaring nakakaranas ka ng creative block o nahihirapan kang ipahayag ang iyong sarili. Ang panaginip na ito ay maaari rin magpahiwatig na ikaw ay bigo o nagagalit tungkol sa isang bagay na hindi nangyayari ayon sa pinlano. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang walang laman na bathtub. Kung nanaginip ka ng isang walang laman na bathtub, ito ay nagpapakita na pakiramdam mo ay emosyonal na naubos o walang laman. Maaaring nakaranas ka ng pagkawala o pagkabigo sa iyong personal o profesional na buhay na nagdulot sa iyong pakiramdam ng hungkag. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na sa tingin mo ay hindi nakakonekta sa iyong mga emosyon o nagpupumilit na ipahayag ang iyong sarili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isda sa isang bathtub. Kung nanaginip kang mangisda sa isang bathtub, ito ay nagpapahiwatig na sa tingin mo ay nalulula ka sa iyong mga emosyon. Maaaring nakakaranas ka ng iba't ibang magkasalungat na emosyon na mahirap ipagkasundo. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nakulong o natigil sa isang sitwasyon na gusto mong takasan.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa tubig sa isang bathtub na umaapaw. Kung managinip ka ng tubig sa isang bathtub na umaapaw, ito ay maaaring magpahiwatig na ikaw ay nakakaramdam ng labis na pagkabigla sa iyong mga emosyon. Maaaring nakakaranas ka ng baha ng masalimuot na emosyon upang kontrolin o pamahalaan. Ang panaginip na ito ay maaari rin magpahiwatig na nakakaramdam ka ng pagkabalisa o pagkabalisa tungkol sa isang bagay sa iyong personal o propesyonal na buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa tumae sa bathtub. Kung nanaginip kang tumae sa isang bathtub, maaari itong magpahiwatig na ikaw ay nahihiya o nahihiya tungkol sa isang bagay sa iyong personal o propesyonal na buhay. Maaaring nagkamali ka o nakagawa ng isang bagay na pinagsisisihan mo at nahihirapan kang patawarin ng iyong sarili. Ang panaginip na ito ay maaari rin magpahiwatig na ikaw ay mahina o nakalantad. Samantalang, kung nanaginip ka ng ibang tao na tumae sa isang bathtub, maaari itong magpahiwatig na nag-aalala ka tungkol sa kanilang emosyonal na kagalingan. Maaaring nag-aalala ka na nahihiya sila o nahihiya sa isang bagay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa natutulog sa bathtub. Kapag nanaginip kang matulog sa isang bathtub, maaari itong magpahiwatig ng pakiramdam ng emosyonal na pagkapagod o pagod. Maaaring nahihirapan ka at kailangan mo ng pahinga para ma-recharge ang iyong mga baterya. Ang panaginip na ito ay maaari rin magpahiwatig na ikaw ay mahina o nakalantad. Sa kabilang banda, kung nanaginip ka ng ibang tao na natutulog sa isang bathtub, maaari itong magpahiwatig na nag-aalala ka tungkol sa kanilang emosyonal na kagalingan. Maaaring nag-aalala ka na nararamdaman nila ang emosyonal na pagkapagod at kailangan nila ang iyong suporta at paghihikayat.